May git 21,000 na pulis ang i para sa pinalakas na police visibility operation sa Metro Manila. Ito ay bilang tugon sa utos ni si Pangulong Bongbong Marcos na dapat baramdaman ng publiko na ligtas sila kahit pa sabihing bumaba ang crime rate. May disconnect kasi ang crime statistics versus what people feel. Ang importante dyan, people feel safe. That's the only metric that matters. We will add 10,500 coming from the mobile forces. Ito po ay uh, ide deploy natin sa mga piling lugar, kagaya ng kalsada, yung may high density na na mga lugar. Magpapatupad daw sa Metro Manila ng 3-minute response time laban sa kriminalidad. Patakarang umiiral na sa Quezon City. Magiging bahagi raw ito ng sukatan ng performance ng mga ground commander. Magkakaroon na rin ng Unified 911 na patatakbuhin ng Department of Interior and Local Government. Ito raw ang ipapalit sa iba't ibang emergency hotline ng mga lokal na pamahalaan once we implement the 911 system, then I think after the implementation, within three months after, mararamdaman ang buong Pilipinas yan. Ang mga pagbabago ay nangyayari sa harap ng napipintong pagreretiro ni PNP Chief Romel Francisco Marbil. February 6 pa dapat nagretiro si Marbil pero in-extend ng Pangulo ang kanyang termino ng apat na buwan. Sabi noon ng Pangulo, merong very strong argument para panatilihin sa pwesto si Marbil lalo't kasagsagan o ng kampanya. Magtatapos ang term extension ng Marbil sa June 7. Sabi ni Rimulya, nakausap niya na ang Pangulo sa kung sino ang susunod na PNP chief. Meron na siyang napili, pero hindi na lang natin na siya mag-announce. What do so, you of the choice? Uh, excellent, excellent choice. Uh, very qualified, very dynamic, good track record. Just follow the reform, tuloy-tuloy po, and just improve it. Mas maganda po ang Philippine National Police. You can see a better Philippine National Police.